Stop mga ka-Emma, for today's video, ipaprank po natin ang asawa ko. May binili po kasi akong smoke pills at ipaprank ko yung motor niya. Ayan yung motor niya. Ayun, ayun yung motor niya. Um, love na love niya kasi yung motor niya. Kaya, ipaprank ko siya. Nandun siya, nanonood eh. Kunwari maghuhugas ako ng motor. Tapos doon ko na gagawin ang aking prank. Titignan po natin kung ano magiging reaction niya.
Guys, maglalagay tayo ng camera. Tatakpan lang natin ng konti yung isang phone na cellphone ko. Hindi, set up pa.
Ayaw gumana.
Ayaw na kasi basa nga yung ano. Tinanggal mo na lang sana yung foil na isa. Basa na yung kasi. Ba't mo pa nilagay? Oh, ayan. Mali pa nga. Wala na to kasi basa na to eh.
Wala, lighter mo lang.
Akala ko lilinisan mo.
Lighter.
Motor!
Hindi ano ko sana, ilipat ko sana.
Kaya? Ayun na. Ah, lumusok yung motor! Buy time, buy time.
Ano ko sana, ilipat ko sana.
Sayang. Dapat pinintay mo na lang.
Lumusok yung... Ah, lumusok yung motor mo!
Toxic naman yung kalaban natin.
Namatay.
Huwag na dyan, huwag na dyan.
Oh, ang baho.
Huwag na tayo dito sa winery, winery na lang muna.
Baho.
Yes.
Kaya tama. Eh, yung umusok ka eh. Nakita ko na, umusok, di ba?
Plant, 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 plant.
Oh. Baho.
Nasaan na ba?
Oo, nakita mo umusok, di ba? Ba't ko tinitignan?
Namatay, visit! Uy, hindi kasi nagsindi yung isa.
Natabi sila. Bi. Love ako ah.
Epic.